Sa isang malawak at marangyang bahay sa Santa Elena, nakatira ang magkapatid na sina Cecile at Marga, parehong kilala sa kanilang taglay na kagandahan at edukasyon. Si Cecile, twenty-four anyos, ay maputi, mahinhin, at laging nakabihis ng malilinis na bestidang pastel. Siya ang panganay, responsable at may pusong mamon. Si Marga naman, dalawampu't dalawa, ay kabaligtaran. Morena, palaban, laging nakasuot ng mas maiikling bestida at may titig na tila alam niyang siya ang pinakamaganda sa lahat ng naroroon. Sa kanilang yaman at ganda, sanay silang nililigawan, sinusuyo, at sinusundan ng mga kalalakihan. Ngunit isang araw, may dumating na hardinero, si Monmon. Si Monmon ay twenty-six anyos, matipuno, kayumanggi ang balat, at may ngiting kayang tunawin ang lamig ng umaga. Hindi lang siya basta hardinero. Tahimik siyang nagtatrabaho ngunit may taglay na lalim at pang-akit. Tuwing umaga, habang nagdidilig ng mga halaman, di maiiwasang sumilip sa bintana ang dalawang dalaga. At doon nagsimula ang lihim na kompetisyon. Magandang umaga, Sir Monmon, bati ni Cecile isang umaga habang nasa balkonahe, hawak ang tasa ng tsaa. Ngumiti si Monmon, magandang umaga rin po, Ma'am Cecile. Ang sipag mo. Hindi ka ba napapagod sa araw-araw mong pagtatrabaho rito? Tanong niya habang pinagmamasdan ang pawis sa noo ng hardinero. Basta po may halaman at lupa, masaya na ako, sagot ni Monmon. Hindi nito alam, pinapanood pala sila ni Marga mula sa ikalawang palapag. Kinagabihan, lumapit si Marga kay Monmon habang ito'y nagpapahinga sa likod ng bahay. Masarap ba talagang magdilig ng halaman, o mas masarap kapag ikaw ang dinidiligan? Sabay kindat, nagulat si Monmon. Hindi niya alam kung paano sasagutin. Isang gabi, habang umuulan, lumabas si Cecile at nakita si Monmon sa loob ng maliit na kubol sa likod ng bahay. Basang-basa ka na. Halika, may dala akong tuwalya, aniya. Nagkatinginan sila. Sandali lang, ngunit tila tumigil ang mundo. At bago pa niya namalayan, napalapit si Cecile at dahan-dahang humalik sa pisngi ng hardinero. Hindi ito pinigilan ni Monmon. Ngunit sa dilim ng gabi, sa likod ng mga halaman, may matang nakamasid. Si Marga. Simula noon, naging mailap si Marga kay Cecile. Pinaparamdam niya sa kapatid ang lamig at galit sa bawat kilos. Mahal mo na ba siya, ate? Tanong ni Marga isang araw habang magkasalo sila sa almusal. Napalingon si Cecile, nagulat. Anong ibig mong sabihin? Si Monmon. Alam mo bang matagal ko na siyang gusto? At hindi ko siya hahayaang maaga mo. Lumalim ang tensyon sa pagitan ng magkapatid. Si Monmon naman, nahuhulog na rin ang loob pero hindi niya alam kung sino sa dalawa ang tunay niyang mahal. Sa isang tagpo sa hardin, hahalikan siya ni Marga. Sa susunod na gabi, si Cecile naman ang yayakap sa kanya habang umiiyak, sinasabing, mahal kita, kahit walang may-ari sa iyo.
Ngunit paano kung malaman ng kanilang ama ang tungkol sa hardinero? Paano kung may mas madilim pang lihim si Monmon na maaaring ikasira ng buong pamilya? Sa likod ng mansyon, may lumang bodega na matagal nang hindi pinapansin ng pamilya nina Cecile at Marga. Isang araw, habang nag-aayos ng mga paso, napansin ni Monmon ang mga bakas ng paang tila paulit-ulit na dumadaan sa likod ng bodega. May kaba siyang naramdaman. Gabi na nang makabalik siya roon. Bitbit ang maliit na flashlight, dahan-dahan siyang pumasok sa loob ng bodega. Amoy lumang kahoy at amag. Sa ilalim ng isa sa mga sahig na tabla, may naramdaman siyang lukot na bahagi. Nang alisin niya iyon, tumambad ang isang lumang kahon na puno ng mga dokumento, larawan, at isang sulat na may pangalan ng kanyang ina. Para kay Monrico, anak ko. Nanginig ang kanyang kamay. Si Monrico ang tunay niyang pangalan. Hindi niya inakalang may ugnayan pala ang kanyang pamilya sa pamilyang pinagsisilbihan niya ngayon. At isa pa, bakit? Narito ang liham ng kanyang ina, kung matagal na siyang patay. Samantala, sa loob ng mansyon, lalong tumitindi ang bangayan nina Cecile at Marga. Ang pagmamahal hindi ipinaglalaban kung sa huli, kahihiyan ang kapalit. Sigaw ni Cecile. At anong masama kung mahal ko siya? Hindi ko siya tiningnan bilang hardinero. Lalaki siya, ako babae, hindi mo pwedeng angkinan ang karapatang magmahal lang dahil mas mahinhin ka. Sambat ni Marga. Nag-iiwan ng tensyon sa hangin ang bawat salitang ibinabato nila sa isa't isa. Habang lumalalim ang gabi, lumapit si Monmon kay Cecile sa gazebo. May kailangan kang malaman, mahina niyang sabi. Anong ibig mong sabihin? Hindi ako basta hardinero. Ang lupaing ito, minsang nasa pangalan ng aking lolo. Pinilit siyang ipagbili ito sa murang halaga noong panahon ng kaguluhan. At ang lolo mo, si Don Ruben, ang nakabili. Hindi nakasagot si Cecile. Puno ng hiwaga at lungkot ang mga mata ni Monmon. Sa isang gabi ng unos, natagpuan ni Monmon ang sarili sa pagitan nina Cecile at Marga. Tumayo siya sa gitna ng hardin, basang-basa ng ulan, habang pareho siyang pinuntahan ng magkapatid. Akin ka, Monmon. Mahal kita, sigaw ni Marga, yakap ang kanyang katawan. Ayoko ng paligsahan. Kung hindi mo ako pipiliin, lalayo ako at hindi na babalik, ani Cecile, ang tinig ay puno ng sakit. Tahimik si Monmon. Ngunit bago siya makasagot, isang putok ng baril ang pumunit sa hangin. Tumakbo sila pabalik sa mansyon. At doon, tumambad ang katawan ng kanilang amang si Don Alfonso, duguan sa harap ng pintuan. May hawak itong lumang larawan. Larawan ng isang babaeng kapareho ng mukha ni Monmon. Nasa ospital si Don Alfonso. Hindi pa rin malinaw kung sino ang bumaril. Ngunit habang wala siya, napilitang buksan ni Cecile ang lihim na silid ng ama. Doon niya nakita ang mga papeles, lumang lupa, kasulatan, at isang birth certificate.
Monrico Alfonso Vergara, basa niya sa papel. Napaupo siya. Si Monmon ay anak pala ng ama niya, sa ibang babae. Si Monmon ay kapatid nila sa ama. Sa harap ng katotohanang iyon, lumayo si Monmon. Iniwan niya ang mansyon, ang hardin, at ang dalawang pusong kanyang sinaktan ng hindi sinasadya. Ilang buwan ang lumipas, si Cecile ay nagpakalayo sa Santa Elena, nagtayo ng sariling flower shop sa Baguio. Si Marga naman ay nagpunta sa Europe upang mag-aral muli, dala ang sugat na hindi kayang pagalingin ng kahit sinong lalaki. At si Monmon, ngayon ay kilala ng si Monrico Vergara, tahimik na nag-aalaga ng mga halaman sa isang lupaing binawi niya sa legal na paraan. Hindi siya nagbalik para gumanti, bumalik siya para itama ang kasaysayan. Sa gitna ng kanyang taniman, may itinayong maliit na dambana. Sa harap nito, nakasulat: "Sa dalawang babaeng minahal ko, na sana'y hindi ko kailanman nakilala bilang kapatid."